D A PhilRice, Usapang Palayan sa Radyo, kinig na!
Kapalay, kung napansin ninyong maraming dayami ang naiwan sa inyong palayan pagkatapos ng anihan, huwag itong sunugin o itapon. Hindi dapat baliwalain ang mga benepisyong hatid nito dahil malaki ang maitutulong ng dayami sa inyong sakahan. Kung naghahanap kayo ng organikong pataba, naku po, ang dayami ay perfect na solusyon. Kahit na marami ng abono na mabibili sa merkado. Sa ating programa ngayon, tatalakayin natin ang iba't ibang pakinabang ng dayami bilang pataba sa palayan. Makakasama natin ang isang eksperto mula sa PhilRice upang magbahagi ng mahahalagang kaalaman tungkol dito. Siguradong marami tayong matututunan ngayon. Tara na't samahan ninyo kaming alamin kung paano mas magiging mataba ang ating mga lupa habang nababawasan ang gastusin. Ating pong makakapanayam ngayong araw ang Science Research Specialist two mula sa Agronomy Soils and Plant Physiology Division ng D A PhilRice na si Mister Alex J. Espiritu via phone patch. Isang magandang buhay at magandang ani, Sir Alex.
Ah, magandang umaga po
Kamusta po ang inyong... Um,
uh, sa inyo, sa ating pong mga tagapakinig.
alright. Kamusta po ang inyong Lunes?
Ah, uh, okay naman po, walang ulan dito sa amin ngayon. Maliwalas yung panahon.
Okay. Sir, gaano po karami ang dayami na naiiwan po sa isang ektarya ng palayan pagkatapos po ng anihan?
Ah, para po sa isang hektarya palayan, kapag ang ating uh, nakuhang, nakuhang ani ay halimbawa na limang tonelada ng palay. Uh, meron din itong uh, katumbas sa kaparehong dami ng dayami. Kaya mayroon ding limang tonelada ng dayami na maiiwan sa bukid. So nakadepende po yung dayami natin makukuha. Kung makakakuha tayo halimbawa ng mas mataas na ani, uh, halimbawa walong tonelada ng palay, ay may katumbas din po itong walong tonelada ng dayami.
Yes po, and sir, mainam po ba na sunugin o itambak ang dayami sa gilid ng pilapil? May ilan po kasi na alam naman po natin na nakakagawa pa rin po nito.
Uh, hindi po natin ito dapat gawin. Uh, unang-una ay mayroon tayong batas. Ito yung R A nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act at R A eight seven four nine o yung ating Clean Air Act na kung saan ay pinagbabawal yung pagsusunog ng anumang basura. Basura mula dun sa bahay, sa mga commercial establishment.
sa ating mga industriya at uh, kasama na po dito yung agricultural waste, itong dayami. At may kaukulan itong multa o kaparusahang pagkakakulong sa mga lalabag. Uh, alam naman natin na hindi maganda yung epekto nito sa ating kapaligiran at ganoon na rin sa ating kalusugan. Kapag naman po oh, tinatampak lang doon sa gilid ng pilapil ay hindi na natin mapapakinabangan ang mga benepisyo na maaari nitong maibigay sa lupa at sa ating tanim na palay. At ito ay masasayang lamang. Pero sa ngayon po, hindi ba napakarami na pong uh, combine harvester na nagkalat dito sa ating uh, uh, bukid, yung mga nag-aani po ng ating palay ay automatiko na uh, naikakalat yung dayami sa ating bukid.
Mhm.
Um, sir, kung hindi po kung hindi po dapat natin sunugin o itapon ng dayami, um, ano po ang mga tamang paraan para mapakinabangan natin ito at kailan po ito dapat gawin?
Uh, marami po tayong maaaring maging pakinabang sa dayami. Unang-una na para sa hindi lamang sa palay, kundi sa mga gulay, uh, ito ay pwede natin gamitin organikong pataba. Uh, ikalat natin ito sa bukid at ihalo sa lupa tatlumpung araw bago maglipat tanim at hayaang mabulok ito. Uh, pangalawa, pwede natin siyang gamitin na pang-mulch dun sa ating gulay o ito yung tinatawag nila na pang-alipit. Ito yung kinakalat yung dayami sa lupa upang mapangalagaan ang halaman sa init, lamig o pagkatuyo at naiiwasan din yung pagtubo ng damo. Uh, Siyempre, mas makakatipid kung dayami ang gamit kumpara sa uh, pagbili ng plastic mulch. Uh, ikatlo, uh, pwede rin natin siyang gamitin yung supplement ng pagkain ng alagang hayop tulad ng kalabaw, baka at kambing. Uh, pagkatapos ng anihan, ito ay iniipon at minamadala at uh, uh, meron din yung sa ngayon yung ginagamitan ng uh, rice straw baler. Ito yung makina na nagkukolekta ng nakakalat na dayami. Sinisiksik ito ng pakwadrado o pabilog para madaling kolektahin at ito ay iniimbak para maging pagkain ng ating mga hayop. Uh, karagdagan pa, uh, ang dayami ay pwede rin gawing patubuan o fruiting pot ng kabuti. Uh, pwede din gawing substrate yung ating dayami para doon sa tinatawag natin na vermicomposting. Yung vermicomposting po, ito yung proseso ng paggawa ng organikong pataba uh, o compost gamit ang bulati.
Mm-hmm. Sir, uh, an-
So yun po yung maaaring maging uh, pakinabang natin sa dayami.
okay. Ano-ano pong sustansya ang uh, naibibigay ng dayami bilang organikong pataba? Paano ito nakakatulong sa pagbawas po ng gastusin ng magsasaka?
Ito pong dayami ay isa sa pinakamurang maaaring pagmulan ng organikong pataba dahil uh, nasa bukid na. Yung limang tonelada po ng dayami ay makapagbibigay ng mga twenty-five to forty kilograms ng nitrogeno. At ang katumbas naman nito kung sa bag ng urea ay isa hanggang dalawang sako na bag ng urea o dalawa hanggang apat na bag naman kung ng twenty-one zero zero. Uh, meron din itong tatlo hanggang anim na kilogram ng posporo. Uh, at katumbas naman nito ay mga kalahating sako ng zero eighteen zero kung gumagamit po tayo ng uh, pataba na zero eighteen zero. Uh, mataas din po yung uh, taglay ng potassium nito, sixty to eighty-five kilogram. Uh, at ang katumbas naman nito ay dalawa hanggang two point five na bag na zero zero sixty. At meron pa pong ibang sustansya tulad ng sulfur, silicon, carbon at iba pang uh, sustansya kung gusto po ang pagkabulok nito.
Mhm.
Uh, at yung nabanggit po natin kanina, yung pagsusunog, ano po, kapag naman sinunog natin yung dayami, ay uh, magre-resulta ito sa pagkawala ng mga twenty-five percent ng uh, ating phosphorus o phosphoro, uh, twenty percent ng potasyo at uh, five to sixty percent ng sulfur. At uh, yun naman pong nitrogeno at uh, kapag sinunog natin yung dayami ay maaaring lahat po ng nitrogeno ay mawala.
Okay po. And uh, sir, kailan po ba dapat ihalo o bulukin po yung dayami sa lupa? At maaari po bang magdulot ito ng masamang epekto sa bagong tanim na palay kung hindi lubusang mabulok? Dahil alam naman po natin, no, na yung pagpapabulok po ng uh, mga ganito ay mainit po ito uh, habang nandun po sa proseso ng pagbubulok.
Opo. Uh, dapat po ay halo ng dayami sa unang pag-aararo, yung nabanggit ko kanina. Uh, tatlumpung araw bago yung lipat tanim upang pagdating ng taniman ay siguradong bulok na ito. Uh, yung dayami po ay dapat inihahalo natin ng maaga para yung mga sustansya na taglay nito ay magamit ng palay sa unang yugto ng kanilang paglaki o, o pagtubo. Yung taglay na sustansya na organikong pataba ay umaabot lamang po ng twenty-eight to thirty days uh, pagkalipas tanim.
Mhm. At yes po.
At kapag naman po uh, inilagay natin siya na hindi lubusang nabulok o yung sariwa po yung ating dayami, ay mayroon itong nilalabas na sangkap, ito yung tinatawag natin na organic acid, na makaka-apekto sa pagtubo ng ugat ng bagong tanim na palay, na kung saan ay maaaring mabagal ang paglaki nito at uh, minsan ay namamatay pa yung, yung ating uh, natatanim na palay.
Yes po. At ah, sir, paano po ba yung paraan ng ah, na ginagawa po dito? Pagkaani po ay aararuhin po yung lupa para mabaon po yung dayami at magkahiwa-hiwalay or ma-cut into small pieces para mabilis ang ah, pagpapabulok o hahayaan lang po doon?
Yun pong uh, nabanggit ko kanina, hindi po ba nagkalat na yung ating mga combined harvester. So, automatiko na pong naikakalat yung ating dayami. So, uh, i-ano lang po sa, sa kadalasan yung mga magsasaka ang ginagamit na ngayon ay rotovator, hindi po ba? So, i-rotovate lang po natin ito at uh, kung ang gamit naman natin ay yung mga tractor lang, uh, uh, hayaan lang natin siya na uh, kapag inararo natin ay may halo doon sa ating lupa.
Mm.
At uh, uh, dapat, yung sinabi ko kanina, dapat mga twenty-eight to thirty days po ay mailagay na siya. Uh, pwede din naman na uh, kung gusto natin mabilis yung pagbubulok, ay pwede po tayong gumamit ng uh, microorganism-based uh, inoculant na kung saan uh, mapapadali po natin ng mga fourteen days yung pagbubulok po ng dayami.
Mm.
Mm-hmm.
Okay, sige po.
Okay, so bilang pangwawakas, mayroon po ba kayong mensahe sa ating mga tagapakinig, Sir Alex?
Uh, sa atin pong mga kapalay uh, o kapwa magsasaka, uh, uh, akin pong natalakay yung mga maaari natin gawin, ang mga pakinabang sa rice straw o yung ating dayami. Uh, huwag po natin itong baliwalayin at aksayahin. Uh, imbis na sunugin o itapon, ay atin po itong gamitin upang ito ay maging uh, uh, kapakipakinabang at makabawas sa gastusin sa ating pataba. Sana po ay marami pong natutunan yung ating mga tagapakinig sa ating natalakay ngayong araw.
Okay. Maraming salamat po sa impormasyong inyong naibahagi. Sigurado po ako marami tayong natutunan dyan sa mga nai-share po ni Sir Alex Espiritu, Science Research Specialist two, Agronomy Soils and Plant Physiology Division ng D A PhilRice. Again, Sir Alex J. Espiritu, marami pong salamat. Ito na yung pagkakataon para makapag-shoutout po kayo sa inyong gustong batiin, sir.
Uh, actually, kasama ko na yung aking babatiin dito, kasama natin sa opisina. <laughs> uh, binabati ko na lang po yung ating mga tagapakinig.
Mm-hmm. <laughs>
Uh, muli, magandang umaga at maraming salamat.
Magandang umaga rin po at maraming salamat. Nakatune in po sa ating kasalukuyan via Facebook Live sina Mister Edwin Kaunan, Marasigan, Edgar Galvan, si Dexter na kasama natin dito, at ang Gentle Home na naging guest din po kanina sa Talakayan. Ngayon, maraming salamat po sa pag-view sa ating Facebook Live. Muli, Sir Alex Espiritu, marami pong salamat.